Ibinida ni Chito Miranda ang kanyang asawa na si Neri Naig. Sa kanyang I G post, ibinahagi nito ang kanyang matamis na mensahe para sa kaarawan ni Neri. Sinabi pa nitong look amazing pa rin ang kanyang asawa kahit na ito ay forty years old na. This pic was taken last week at pinagyayabang ko talaga na forty ka na kasi you look amazing. At di pa rin ako makapaniwala kung gaano ako kaswerte at pinakasalan ako ng ganitong kagandang babae. Sobrang ganda, sobrang bait, sobrang sweet at sobrang kulit. Tapos in love na in love sa akin. Yan nga ang sabi ni Chito Miranda sa kanyang post. Dagdag pa nga ni Chito, excited na siyang makasama si Neri sa pagtanda nila.